Shoutouts din kay Judge Gina na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag-I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, ito actually, itong battle na re-review natin is biglaan lang talaga. Kasi kung napanood nyo yung review ko kagabi, yung Rick Hinaro versus Gold Sam, I'm not aware na tournament yon. I'm not aware na Pinas Astig Unang Bara yon. So, ayun. Kaya naging biglaan tong battles, yung 3 battles na re-reviewin natin na sunod-sunod. Kasi, yun nga, nasa ruta na tayo ng another tournament eh. So, Southern Tagalog bracket to. Yung, di ko pa kasi nakikita yung pinaka-bracket ng tournament na to eh. Yung isang battle, yung isang tournament na Northern ata yun, tapos ito South. So, I don't know, wala akong idea kung ano yung itsura ng bracket. Baka paglalabanan yung dalawang champion ng North tsaka ng South, I don't know. Sana i-reveal ng Motus yung ano pinaka-bracketing ng Pinas Astig Unang Bara. Sana, sana. So ayun, since nauna na yung Rick Hinaro versus Gold Sam, hinanap ko yung tatlong battle sa bracket A ng Pinas Astig Unang Bara sa Southern Tagalog at buti na lang uploaded na yon. So, pangalawang battle review sa bracket A, Ronan versus Genesis. Si Ronan, kilalang kilala natin to. Ilang beses na natin na-review to, FRBL, Motus, di ba? Si Genesis, debut battle niya sa Motus at hindi ko pa siya na-review sa ibang liga. So, ayun, hindi na ako magbibigay ng insights. Umpisa na natin to.
Ronan, pinili niya mauna si Genesis.
Game.
Unang banat para kay Genesis, Pinas Astig, unang bara, pakinggan natin.
Game, game.
Inalok na sa akin dati to sa FRBL, kaso di malaman kung mapili o takot, pero ngayon dapat alam mo na gusto mong gawin. Gusto pa sa Motus gaganapin eh, ganun din naman, matatalo ka din. Panay imbentong angle ang pinakamahusay niya na kayang gawin, tas sa tingin mo, impressive yon. Ibato mong mabuti, ipukol mo mabuti lahat ng ibabato mong insulto, lait at sumbat, gagawin kong stepping stone. Last battle na tiso dahil mali ng lakad, pero sigurado ako na itong tinatapakan ko ngayon ang paglilibingan mo. Lamnatsyong baon ka. Di na mahalaga kung saan ako galing, ang importante saan ako papunta. Ikaw ang tagal mo nang nandito sa Motus, nandito ka pa rin. Pare ang kulit. Masyado ka kasing common eh. Ultimo hairstyle oh. Tingnan nyo, laging basket ang gupit. Speaking of gupit, kala yata nito, di ko mapupuna yung tinatakpan niya ng bangs na minsan sakap tinatago. Kay Gray Matter mismo galing na dahil dyan, yung love life ni Tropa naglaho. Di kasi sapat yung mahal mo lang, dapat mahal ka din. Dapat mahal ka din, alam mo kung saan ka nagkulang, sa buhok. Yun ang totoo, pero huwag ka mag-alala, Ronan, dahil sobra ka sa noo. Wala akong balak magparaya at sa kagaya mo di, pabor ang awa. Huling kita ko sa'yo, kala ko kidnapper ka kasi tirador ka ng bata. <laughs> Abangan niyo yung mga slant rhyme nito tsaka wordplay nitong panay semplang, parang wex nun. Pag ako tumira kahit alanganin, pasok. Master sa Bembang, Alan Teston. Imposible manalo ka sa akin sa kahit anong aspeto ng rap, matik tepok pa din kahit magtawag ka ng savior. Sobrang delikado, tipong hinostage ng ibang lahi si M-Site, tas si G-Wise yung translator. Ay.
<laughs> Okay. Rap skills, okay. Maganda, magaling. Pero in terms of battle rap, doon may pagkukulang si Genesis. Ulitin ko lang. Rap skills, nandun na. Maganda yung rap skills ability niya. 'Di ba? Kita mo naman eh, tuloy-tuloy, ang ganda ng delivery. Nandun na yung rap skills, andun na yung ability, andun na yung performance, andun na yung delivery. Nandun na. Siguro konting pihit na lang, pero ang pinaka concern or issue sa round 1 ni Genesis is yung lack of effectivity ng angles at references. Kasi nagmukhang dumaan lang eh. Nagmukhang dumaan lang si Genesis doon. Nagmukhang hindi niya binatel si Ronan. So siguro mas magigets nyo to if mapapakinggan natin si Ronan, pero sa tingin ko understandable naman eh. For sure naman naintindihan nyo kung ano yung gusto kong ipunto sa ano na yon, sa round na yon. Pero sige, pakinggan natin si Ronan dito, then balikan natin.
Time. Unang banat para kay Ronan.
Tinanggihan kita sa FRBL kasi bobo ka.
<laughs>
Kung umuo ako ron, ito'y pangalawang body bag mo na. Motus Game!
Yeah.
Genesis! Hinangon niya sa Biblia pagkat dun daw siya angat. Pus kung Genesis ang panimula, panoorin niyo akong tapusin to agad. Isa pa, Motus Game! Game! OG raw ng TBS! Lagi sa kanyang binabato. Pwes kung OG ka nga ng isang gang, bakit nakalak yung profile mo? <laughs> Ano yon? Matapang ka lang sa street? Sa lahat pumapalag? O alam mong mas masakit kayang idulot sa'yo ng battle rap? O alam kong masyado pang maaga sa puntuan na panlaban. Pero barilan at saksakan pangunahin ng letrahan. Pero yung profile, nakalak. Di ba nakakatawang malaman na di siya takot na mabutasan, pero takot kang mabutasan? Oo, duwag!
Okay.
Kaya nung naglock to, kainis. Tapos ngayon magpapamalas. Sige, usapang TBS. Ito Young One kay Smugglaz. Bakit TBS ka ba talaga, ha? TBS ka? O bakit pinagsisigawan mo sa duelo? May magagawa ba grupo mo pag binadibag kita dito? TBS ako! TBS ako! Pang-imprentang linya niya sa battle. Pero walang nagagawa yung grupo, parang ginisa mag-isa ng panel. Oo, hassle yung brother angle sa battle.
Galing.
Pag grupo mo, pag binadibag kita dito!
Galing nun. Stig yun.
TBS ako! TBS ako! Pang-imprentang linya niya sa battle.
Ganda ng linya na yun.
Pero walang nagagawa yung grupo, parang ginisa mag-isa ng panel.
Ganda nun, no? Ganda nung pagkakagawa ni... Ganda nung landing, sorry. Ganda nung landing ng ano, ng suntok na yon. Nag-set up siya about dun sa grupo. Tapos, ayun, ang ganda ng setup eh. Kaya para sa akin, ang ganda ng landing na parang ginisa mag-isa sa panel. Walang magagawa yung grupo. Diba? Ang angas nun. Thesis, no? Sa mga nakaranas ng thesis, sobrang ma-appreciate nyo yung ganong linya ni Ronan. Solid yun.
Oo, hassle! Nag-TBS ako! TBS ako! Pang-imprentang linya niya sa battle. Pero walang nagagawa yung grupo, parang ginisa mag-isa ng panel. Oo, hassle! Yung brother angle sa battle. Kuhain ng sakin, kabracket wasakin. Gangster na rapper sa written sinalin. Kaso 20 lines lang daw, sa round 2 natin itakel.
<laughs> Yun. Sabi ko sa inyo eh. Yung difference. 'Di ba? Nakita nyo na yung difference ng performance ni Ronan at ni Genesis. Sabi ko sa inyo, sa round 1 ni Genesis, makikita mo na parang dumaan lang talaga yung performance niya. Hindi niya binattle si Ronan. Dinaanan lang niya. Nag-spit lang siya. Ganun lang. So, lack of effective references, lack of effective angles, yung kulang kay Genesis. Pero yung rap skills, yung ability, nandun na. Konting creativity na lang. Kay Ronan, Yun, kitang-kita niya naman kung gaano ka-agresibo, gaano ka battle mode on si Ronan doon. Ang ganda nung mga binitawan niyang references at angles para kay Genesis. Nagustuhan ko yung panel, ginisang mag-isa ng panel, walang magagawa yung grupo. Ang ganda nun. Tapos, ayun. The performance itself speaks itself, sorry. Di ba? Ronan, guys, isang malupit na round yun at feeling ko sobrang naiwan niya si Genesis doon. 10-7, Ronan.
Tayo, pangalawang banat kay Genesis.
Puro pagkukumpara, babanat ng tingin ng tama sa kanya na mali sa kalaban ng temang pambira. Dami na ng opportunity hinain sa'yo kaso lumamig na pagkain mo sa plato, kakasilip sa lamesa ng iba. Di baling mabali detalye, maitawid ng imahe sinabi ni pare. Bilangin man natin kung sino sa atin na makakaabante, sigurado na matik, hindi ka kasali. Paano mga wordplay nito? Pamatay. Sabi niya kay 7K. Ang lalamonan, na may personal agad, umpisa pa lang ng verse. Hindi magawang lunukin ng totohanan. Katotohanan, cause throat hurts. Throat hurts! Aray mo! Buti naisip mo yun, no? Lakas pa ng loob mo ay pagkukuda. Pare, kung hindi lang bawal, kanina pa kita pinagmumura. Galing ako sa talo, kaya talagang sabik bumawi at dito mabubuhos. Pag ako nag-excel, parang Microsoft, kahit anong drag down, hindi mo mauubos. Rap ka ng rap.
Nice. Ganda nun, ah. Ganda nun. Kahit anong solid. First time kong makarinig ng ganong linya at shoutout. Solid yun. Nagustuhan ko yun.
Galing ako sa talo, kaya talagang sabik bumawi at dito mabubuhos. Pag ako nag-excel, parang Microsoft, kahit anong drag down, hindi mo mauubos. Rap ka ng rap, wala kang napapala. Aba, magtigil-tigil na dapat mong gawin. Rap ka ng rap, wala kang napapala. Dapat magtigil-tigil na dapat mong gawin. Ilan sa mga nawawalang sabungero na discover na, ikaw hindi pa din. Kahit dumikit-dikit at mag-aangas, walang bilang pagpanay ang balang. Play safe lumaro sa ibang liga, tas dito sa Motus, ang yabang. Safe ka na ba talaga? May insurance ka ba nan? Feeling maton sa daan, parang ihawan naman yung katawan. Kahit ibigay man ang buo, pag ako dumurog, mapupulbos ka pa. Bago ka mag-aangas-angas dyan, tingnan mo itsura mo, pakumbulsyon ka na. <laughs> Paulit-ulit na lang yung pilit at didirekta sa kalabang wordplay, wala nang punchlines na mas malalakas. Ain't no future if you don't handle the present, na stuck ka na sa past. Time.
Okay. Mas okay to. Di hamak na mas malakas to, mas epektibo, at mas kumukonekta. Okay, mas nagustuhan ko tong round 2 ni Genesis. Kaya naman pala niya eh. 'Di ba? Kaya niya palang bumuo ng ganitong klaseng round eh. Bakit yung round 1 ganun? So that's the question. Pero Round 2 is way, way better compared to his round 1. Mas pang battle yung round 2. Ganun lang kadali. Mas effective. Mas tumatama. So, props kay Genesis sa round 2, malakas yun. Lalo na yung Excel, drag down, di mauubos. Ang ganda nun. Round 2 ni Ronan. Pakinggan natin. Pero malakas yung round 2 ni Genesis pero hindi ko minimin na unbeatable na yon. Beatable pa rin yon. Siyempre, depende yon sa magiging performance ni Ronan.
Pangalawang banat kay Ronan.
Nag-line mark ka pa? Bobo ka naman din. Binura ko na ngayon throat. Hurts na gawa pang lunukin. Tanga, di ba? Isa pa, Motus Game! Napanood ko laban mo sa laglagan. Nakakaboard yung battle nyo doon, Brad. Nilipat na nga ng venue, panay-patay pa rin yung crowd. Kasi di ba dati sa sementeryo, ngayon nilipat ng lagay. Kung kailan meron nang nakikinig sa kabattle yung patay. Tapos tinalo siya ni MJC, kahit nilait yung negosyo, kesyo daga pa raw yung recipe. Pero umorder siya sa tao. May buntot ng daga daw yung siomay. Pinagsasabi ni pare.
<laughs>
Wala kang karapatang husgahan yung business buy, lalo kung isang beses lamang nangyari. Di ba?
Gago.
Eh ano naman kung daga yung sangkap?
<laughs> Si Raulo.
Eh yun yung napili niyang gamitin.
<laughs>
Kung nadidiri ka sa ganun ka, pare-parehas lang tayong nakakain. Pero judge na si Jonas! At sinabihan siyang magaling.
Si Raulo.
Naniwala naman si Boplak sa may di pantay na pagtingin. Sinabihan kang magaling, pero kalaban mo binoto. Parang sinabing, ang galing mo mag-rap tol, lipat ka muna dun sa dulo. Di ba't nakaka-guilty?
<laughs>
Mga ganun.
Okay, natawa ko dun ah. Natawa ko dun, natawa ko, natawa ko. Ang galing mo mag-rap tol, lipat ka mo sa dulo. Tapos natawa rin ako dun sa Shengyan Siomai kasi pinagtatanggol niya eh. Tapos biglang maglaland sa isang beses lang naman nangyari. <laughs> Di ba? Anong pake mo kung yun yung napiling recipe? Gago puta. <laughs> Shoutout sa Shengyan Siomai.
Sabihan kang magaling, pero kalaban mo binoto. Parang sinabing, ang galing mo mag-rap tol, lipat ka muna dun sa dulo.
<laughs>
Di ba't nakaka-guilty? Mga ganong gawain, parang collab ngayon sa Mighty, tapos yosi mo ay Camel. Pero okay lang yan, bro. Huwag kang titigil. Ito'y para sa exposure. Last battle ko nga dito, kitang na-handle ko yung fortune. Oo, nagpausok lang ng konti na yung kalaban di mag-heads up.
Tay.
Na kahit anong ibigay mo sa akin, Yossi, dala-dala ko ay pang flip top.
Time, time.
Tang inan, lakas. Kung mas malakas yung round 2 ni Genesis, tangina, mas malakas din yung round ni Ronan. Ang daming ano doon, ang daming kumonekta doon, pre. Natawa ako doon sa ang galing mo mag-rap, lipat ka muna sa dulo. Tangina <laughs> yan, tawa-tawa ako doon. Solid na ano yon, solid na skema yon. And then yung Shengen Siomai, tangina, shoutout sa Shengen Siomai ah. Pagkain ng ano yan, pagkain ng na namin kapag nasa event kami ng Flip Top. Shoutout MJC. Shoutout, shoutout. Yun. Solid yun kasi nakakatawa kasi pinagtatanggol ni Ronan, 'di ba? Na gumamit daw ng angulo si Genesis about dun sa Shengen Siomai. Tapos, 'di ba? After niya ipagtanggol, inano niya rin, sinapawan niya rin. 'Di ba? Kupal lang, kupal ano lang, kupal moment lang. So yun, best round so far ni Ronan. Ang ganda nung mixed up ng elements, yung pagiging technical comedy, entertainment, mga ganun, solid. Tawang-tawa talaga ako dun sa ano, sinabihan ka ng magaling ng hindi pantay yung paningin, tapos binoto yung kalaban, parang sinabihan kang ang galing mo mag-rap, doon ka muna sa dulo. Tawang-tawa talaga ako yun. Pero ayun, ganda nung alam mo talaga yung lamang na lamang talaga si Ronan sa ano eh, sa experience sa battle rap. Kaya makikita mo na ahead, sobrang laki ng agwat ng performance nila. 10-8 Ronan. So, ayun, 10-7 sa round 1, 10-7 sa, ay di, 10-7 sa round 1, 10-8 sa round 2. 20-15. Round 3, pakinggan natin.
Pangalawang banat.
Yo. Shit. Para masabing may talent sa hip-hop, para masabing may talent kung ano-anong elemento ng hip-hop pinasok para sa uso kaisa. Marunong sumayaw, marunong kumanta, hindi lang marunong mahiya. <laughs> Rapper na, dancer pa, hanip ka. Pag nagpakita na ng skills, bad trip pa. Oo, masipag pero baka hindi mo alam na sangkap lang ng tagumpay ang magsikap ang pagiging tunay sa ganitong laro. Higit pa yun sa kahit anong elemento ng hip-hop. Alam kong alam mo yan, huwag ka magtaka kung bakit nadawit pa sa ganto. Ikaw man yung pambaon, magmumukha kang angkla kung sasabit ka sa barko. Gayong bistado ka na kahit itago pa sa iilan malamang wala nang mautuyang loko na yan. Nung di na magulangan yung... Nung di na ma-maintain yung image na pinapakita sa harap ng cam, nagkonyo na lang. Wala na kasing lumilikod sa kanya. Paano, break na sila nung katandem niyang si Gray Matter. Panglalamang mo, di mabilang, Ronan. Siningil ka lang, ah shit! Lamang mo, di mabilang, Ronan.
Oh, di mabilang, Ronan. Oh, bistado ka na, Brad. Siningil ka lang ng utang, binago na agad. Masyado ka kasing naniwala sa kasabihang tunay lang ang... Ah, shit. Masyado ka kasing naniwala sa kasabihang utang, binago na agad. Masyado ka naniwala sa kasabihang tunay lang makakasama mo. Tan, tan, tan.
Time, time, huling banat.
Okay. Blackout, guys. Nakapag-spit naman pero yan, proceed tayo kay Ronan.
Para kay Ronan.
Dinamay pa pagiging dancer ko. May tulok ka naman, men. Ikaw nga, may TikTok ka eh. Wet the bed.
<laughs>
<laughs> So, what is game? <clears throat> Isa pa. Nalimutan ko rin ah. Alam mo, pinakatumatak sa akin na linya sa laban mo sa top tier. Yun yung kin-all out niya si Silencer. O, si Nadroj mga pare. Kinall out mo yon? Galing pa yun sa pugad pa ng duwende. Itsura mo kang pasyente. Uta ko ba? Nag-call out ka ng ganon. Ibang klase na yung gimmick. Hindi porket tinalo mo si Makoy, ubusin mo mga autistic.
Gago.
Pero congrats! Kasi yung dalawa kanyang nategi, pues may ilalabas pa na trap card. Tignan natin kung kayanin mo yung Martri na naka-vanguard. <laughs>
<laughs> Hey.
At kung mabitin si Undo, bigo, kapos pa sa mga nangyari, bumisita ka ng ibang pulo, nagtatago ang Diyos na si Arane. Oo, binanggit ko yung mga Diyos na gawa niyang banggain. At pag natalo mo mga yon, congrats! Autistic ka na rin! <laughs> Pero champion niya sa top tier.
<laughs> Oh.
Alam kong walang pumapansin. Kasi nag-champion ka lang doon dahil ubos na magagaling. Di ba? Si Josh sa Trasic, nasa flip-top na ho. Si Jesu sa pedestal na sumasabay. Si Josh sa pulo, si MJC, nagtitinda ng siomay.
<laughs> Gago.
Pero alam kong pinaghirapan mo yan. Kaya marapat kang palakpakan sa mukha ng
Putang ina ni Ronan ah. Trip si MJC ah.
si Josh sa Trasic, nasa flip-top na ho. Si Jesu sa pedestal na sumasabay. Si Josh sa pulo, si MJC, nagtitinda ng siomay.
<laughs>
Pero alam kong pinaghirapan mo yan. Kaya marapat kang palakpakan sa mukha ng malaman mong hanggang top tier ka lang.
Gago.
Hindi mo na sana pa naisip sa ibang liga lumaro pagkat alam mo sinasapit ng mga kampyon sa ligang to. At gusto mo ituring kang kampyon, mas pagbibigyan ka niyang hangarin. Nang makita tong baon, ikay babalik na nga ng top tier.
Time.
Time, time, mag-ingat para sa laban na.
<laughs> Tawan-tawa ako sa dinadami ni Ronan si MJC ah.
Ronan, Ronan. Sorry.
<laughs> Yun, klaro naman. Alangang mag-iba pa yung decision nyo sa battle na yon. Klaro, Ronan yon all 3 rounds. So, that's 30 points for Ronan and 786 for Genesis. 21. 30 to 21, guys. Klarong-klaro, Ronan yon. In terms of marami. Lahat ng aspects siguro lamang si Ronan. References, punchlines, haymakers, performance, delivery, lahat, halos lahat. Diba? Ronan, hindi na kailangan pahabain pa. Ronan.
Sinag 4, Pinas Astig, Unang Bara, Southern Luzon, Elimination, mag-ingay pa kayo isang beses. Pasalamat sa clothing niya. Maraming salamat kay Direk para sa shirt na to. Pero yon, advancing sa second round, boto ng hurado, 3-0, mag-ingay para kay Ronan. Shoutout kay Genesis.
Shoutout to Genesis. Salamat pa.
Yeah. Salamat. Motus.
<laughs> Si MJC nandun lang sa likod eh. Yun! Mabilisan lang talaga yon para sa akin. Ano lang, sobrang klaro ng battle na yun. One-sided. No debatable, not debatable. Ronan talaga. So, yun. Yun yung pangalawang review natin sa Pinas Astig Unang Bara Southern Division. Yung next natin, siguro yung kay Tracy. Tracy ba yun? Tracy. Sige, yung kay Tracy yung ina-next natin, okay? Yung kay La Jester tsaka RA kasi medyo mahaba. 20 minutes yun. Pero marireview din natin yun, okay, mag-alala. Yun lang. Kita-kits doon sa battle ni Tracy at ni Ruby May ba yun? I don't know. Basta yun. Kita-kits tayo doon mga kumag. Peace out.